Ayun, magandang araw po ulit sa inyo lahat, ano? At siyempre, narito na naman po tayo sa isang tutorial. At yun, kagaya nga ng title ng tutorial na ito, mga ilang problema sa Jieshuo, paano ito lutasin, part 2, ano? So, kasi mayroong mga, ano, meron akong nababasa sa mga iba't ibang Telegram GC. At may mga nagtatanong din sa akin na bakit daw hindi gumagana yung mga ilang extension sa ibang Jieshuo version, ano? Yun yung kadalasan na nagiging problema. Pero bago natin ipagpatuloy yan, may nakalimutan pala akong sabihin tungkol sa media control na in-upload natin kahapon, ano? Yung fast forward nga po pala saka yung rewind, hindi po gumagana yon sa Jieshuo Lite, ano, ay yung fast forward. Gumagana lang po yan sa Jieshuo Plus. Kaya kung hindi gumagana sa iyo yung fast forward and rewind, baka naka Jieshuo Lite ka. So lumipat ka sa Jieshuo Plus para <clears throat> gumana sa phone mo o gumana sa iyo yung fast forward na dinemo ko kahapon. So ayun, yung nagiging problema nga ng ilan na yung ibang version daw ng Jieshuo ay hindi ma-execute yung mga extension na kanilang ginagamit. Ang dahilan po nun ay lalo kung gumagamit kayo ng MOD, minsan ang problema pinapakialaman nila masyado yung mga ibang Jieshuo version. So sa pag-MOD nila, minsan may mga natatanggal sila na mahalagang sangkap ni Jieshuo na hindi dapat pakialaman. Kaya ang nangyayari, yung mga ibang function o yung mga ibang extension ni Jieshuo ay hindi nag-execute, nag-error lang. Yan. Kaya ang pinaka magandang solusyon doon, gumamit na lang kayo ng official version ng Jieshuo para sa ganon, yung mga extension na hindi gumagana sa pinaka-version talaga ng Jieshuo ay mas tiyak na gagana yon at saka walang magpapakita na virus. Ayan. At kung hindi naman maiiwasan kasi may mga gumagamit pa rin talaga ng MOD dahil nga may mga function talaga si Jieshuo na hindi mo magagamit kapag hindi ka naka-MOD. Ang advice ko na lang sa inyo kung gagamit kayo ng MOD, Tawag dito, mag-install kayo o tingnan nyo yung kanyang MB kung ilang MB nga ba yung MOD na Jieshuo. Kasi yung Jieshuo ngayon na mga bago, nasa 55 MB na yun eh. Check natin ha. Yung pinakahuling version ng Jieshuo.
Main Jieshuo open a new Jieshuo settings. Jieshuo advanced extensions. Tools. Download additional resource. Download additional Resources.
Check natin.
Down Jieshuo application. Jieshuo Plus. Jieshuo please wait. 20 million 200 20,230,008 Jieshuo 20,230,000 download Jieshuo 20,030,801 APK size 61.29 MB download count 3959 TTS rate default Jieshuo download characters default TTS default down characters cap default downloaded resource download additional resource messenger.
So nakalagay doon 61 MB, pero pagdating na sa file manager nyo, nasa 58, yan, nasa 58 MB lang siya. Ayan, so ang ibig ko sabihin, kapag meron kayong nakita na bagong MOD na Jieshuo at ang MB niya lang halimbawa ay nasa 45 MB o nasa 40 MB, ang advice ko sa inyo, huwag niyo na lang siyang i-install kasi sobrang dami na nilang tinanggal sa Jieshuo na yon. So baka hindi rin ninyo ito mapapakinabangan masyado kasi nga may mga ilang function na hindi nagagana dahil akalain niyo yun, eh, nasa 58 something yung ano, nasa 58 yung MB ng Jieshuo na original, tapos ibababa lang ng nag-MOD ng mahigit ilang MB. Kasi minsan may mga ganong Jieshuo eh na MOD. Sobrang dami na nilang tinanggal pag ganun, ano. Bawa yung original na version ng Jieshuo ay nasa 58 MB. Tapos may nag-MOD naman, nilabas niya nasa 40, nasa 40 na lang, mahigit yung MB ng Jieshuo. So, doon pa lang, eh, magtaka na kayo dahil marami na silang pinakaalaman na function. Yun, so sana nakatulong ano. Para ma-check nyo yung MB ng original na Jieshuo, punta lang kayo sa download additional resources. Tapos tap nyo yung Jieshuo, then lalabas naman yung mga version doon ng Jieshuo na <clears throat> Nandun sa loob ng server. So, kung na-check nyo na yung MB ng official version o yung pinaka-original na version, i-check nyo din kung hindi sila nagkakalayo ng MOD na Jieshuo. Kung halimbawa yung official version ng Jieshuo ay nasa 58 MB, tapos yung bagong MOD ay nasa 57 MB lang, gano'n. Yung mga ganong Jieshuo ay magagamit nyo pa ng buo yung mga function niya. Kumbaga wala silang gaanong pinakialaman sa Jieshuo na yan. Pero kung halimbawa yung MB ng original na Jieshuo ay nasa 58 MB, tapos yung bagong MOD ay nasa 40 plus na rin yung MB niya, eh marami na silang tinanggal sa Jieshuo na yon. Kaya mas mabuti wag na lang ninyong i-install pagka ganong MOD na. So, paano nga ba i-check yung version ng Jieshuo? Kasi may mga nagtatanong
Update and release content is being pro Telegram.
kung paano i-check daw yung version ng Jieshuo. Napakadali lang, ano, nasa bungad lang sa. So, ito.
Main menu, main Jieshuo settings. Download additional resources. Feedback set heat general email 94 20,230,818.
So, yan yung version niya. Nasa bungad lang yung version ng Jieshuo.
Jieshuo 20,230,818.
Ayan, kasi pag nag-update ang Jieshuo, kung ano yung araw, kung kailan sila nag-update, yun na rin yung version nila. So, halimbawa ito, basahin natin.
Jieshuo 20,230,818.
Kung isa-isahin mo yan, karakter natin na.
Characters 2 0 2 3
Yan, so 2023, 2023 ang ibig sabihin niya.
0 8
August, yan, August 18.
1 8.
So, malalaman mo naman kung babasahin mo isa-isa yung mga number. 2023, August 18, yung
Default. T default.
gamit ko na Jieshuo. So, doon sila babatay, ano, kung ano yung araw ng pag-update nila, yun na rin yung version na ilalagay nila. Hindi sa katulad ng ibang application na 1.1, 1.2, di ba ganun yung mga version halos ng mga ibang application. So, itong Jieshuo iba. Kung ano yung araw na pag-update nila, yun na rin yung version ng Jieshuo. So, sana nakatulong, ano. At pangalawa,
Extensions.
yung binabanggit ko nga kanina na extension na hindi daw nag-execute kapag ibang Jieshuo ang gamit nila, yung mga masyadong pinakialaman na na MOD. So, itong extension,
Tools. Extensions.
isa rin itong parang creator na makakagawa ka rin dito ng application. Mga maliliit lang naman na application na ang magpapatakbo ay Jieshuo. So, <clears throat> halimbawa ito.
Extend, extend, enter, edit, software forum store. Jieshuo Tagalog and English tutorial.
Ayan.
Master. Jieshuo Tagalog and English tutorial.
So, tap natin.
Telegram. Jieshuo Tagalog and English tutorial.
Yan yung ginawa ko na extension nung nakaraan, ano. Madadownload niyo po yan sa server. So,
Jieshuo Tagalog Tagalog.
itong Tagalog dito, ako yung maririnig niyo dyan. Tapos yung English.
English.
Yung English naman, yung sa kanilang website, yung nandito naman, yung nasa blind Android user. So yun, dalawa yung nakalagay dito.
Jieshuo Tagalog and Telegram.
So, ang ibig ko sabihin, dito sa extension, makakagawa ka ng mga maliliit na parang application. Pero hindi sa app kasi kung walang Jieshuo, hindi mo sila mapapagana. Kaya lang, hindi rin basta-bastang gumawa dahil may mga nakapaloob dyan na code. So, kung napanood nyo yung una kong tutorial tungkol sa auto-click, doon nyo malalaman yung paggawa ng extension. Medyo mahirap kasi dapat hindi ka magkakamali sa mga code. Dapat sakto lang, huwag ka magsosobra. Pag nagsobra, hindi rin sa gagana. So, yun yung extension. So, yun nga, kagaya nga ng nauna kong sinabi, kung hindi gumana ang mga ilang extension sa inyo, install na lang kayo ng original na version. O di kaya naman, kung di maiwasan, maghanap kayo ng MOD na hindi masyadong pinakialaman. Yung hindi nalalayo dun sa MB ng original na Jieshuo. Yan. Kung halimbawa, 58 MB yung Jieshuo na original, yung MOD ay nasa 57 o 56, hindi pa masyadong pinapakialaman yon, kaya pwede nyo pang i-install yon. So, ayun, sana naka tulong ang <clears throat> problemang ito. Ayan, sa inyong mga pag-install ng Jieshuo. So, ilan naman. Ayan, magandang umaga po.
Notify, clean, notify, expand, expand, tools. Stop.